So, hello guys. Today is May 3 and it's Saturday. So, I'll just give you an update guys regarding dito sa progress po ng aking braces. So, yun guys. Pumasok tayo kanina sa SVR ng umaga. 7 to 3. Tapos, before that, nagluto ako guys ng food namin kasi naubos. So, ang niluto ko guys is sinigang na basa. And then, pinrepare ko na po guys yung baon ng asawa ko para hindi na ako dadaan dito sa A&W. Ay, hindi. Hindi pala. Hindi pala siya A&W kanina. Sa hospital siya. So, kailangan ko talagang i-pack na siya agad after ko magluto. And then, sinundo ko guys si Donna and then pumasok na po kami sa South Valley Residence. Sakto po kami dumating doon. I think late pa nga ng 1 minute. <laughs> Kasi nag-CR pa si Donna. Paalis na lang, si CR pa. So, nangyayari po talaga yun sa totoong buhay. Especially ako guys. Minsan ganun talaga. Ganun talaga ako. So, ayun. And then, after that, pumasok ako guys dito. 4 o'clock, 4 to 10. So, sa front tayo magtatrabaho. And break time na po natin ngayon, 30 minutes. So, nag-clock out na ako ng 6:02 p.m. po in the evening. So, ayan guys. So, nag-request ako sa asawa ko guys ng mashed potato. Kasi sabi ko guys, sa asawa ko, "Dear, nagbebenta ba kayo ng mashed potato? Bilhan mo naman ako, gutom na gutom na ako." Guys, simula yung nag-brace ako guys, so wala akong masyadong nakakain. Mga nakain ko lang po is yung mga binili po namin sa Superstore. Superstore ba kami nagpunta? No Frills, No Frills. Ayun guys. Tapos nagmi-milk lang ako sa umaga. Yun na guys yung pinaka-breakfast ko. Tapos sa break yun, yung binili namin sa No Frills na tokwa na may iba't ibang flavor. So, inaaraw-araw ko yan guys. So, paubos, actually ubos na. Last piece ko na yun guys. So, yun. Nag-tofu ako, in tofu, taho na may flavor na almond, banana, plain, and then mango. So, ubos na lahat yun guys. Magpunta kami ng GP last Sunday. So, naubos na siya. Dalawa siya sa isang pack. So, binabaon ko yun. Tapos, nagbabaon din ako guys ng jello. Kasi kulang yun sa akin guys. So, jello. Meron pa yata ako natitira doon. Mixed jello, iba-ibang flavor. Tapos, vanilla yogurt. Vanilla lang ang pwede sa akin guys kasi mahirap maglinis, lalo na at sensitive pa siya masyado, lalo na nung mga unang araw ko with the brace. So, yun. So, actually, bumili na nga ako nun yung may parang bits ng fruits. So, hindi pa siya pwede. Masakit. So, tsaka mahirap maglinis, guys. So, sabi ko, kainin na lang ng asawa ko na ng mga kids. So, tapos nung mag-GP kami, guys, puro vanilla na lang na yogurt ang kinuha ko. So, dalawang pack times, bali 4 pairs yun. So, 2, 4, 6, 8, 8 na vanilla yogurt. So, meron na lang ako doon na apat na pair na natira. Jello, mga dalawang pair pa. Pero yung tofu, ubos na. Or yung taho, ubos na, guys. So, ayun. Yun lang, guys, ang kinakain ko lagi. Simula Saturday last week, nung makuha, nung ilagay itong braces ko until now. Pero guys, nag-request ako sa asawa ko. Araw-araw daw nilang ginagawa to. So meaning, araw-araw ako magpapabili sa kanya, guys, para may pagkain ako. Kasi guys, bago ako pumasok sa, or after ng pasok ko sa second job ko, especially last few days sa Tim Hortons ako, ang kinakain ko sa break ko ha, after ng mga taho, jello, and yogurt sa maghapon guys, ice cup lang, busog na ako, yun na yun guys. Gusto ko mang kumain ng burger, hindi po talaga ako kaya. I tried, pero yung ginagawa ko nga guys, ginigiling ko. So like ng mga nakaraang araw, giniling ko yung pinag-processor ko guys, yung natira naming gulay. So nakain ko naman siya. Tapos yung binoiled kong egg, yun. So ngayon, I'm so happy. Kakain ako. Wala akong pakialam guys. Guys nga pala, dahil 1 week akong hindi kumakain ng rice and anything, puro yogurt, jello lang, at saka tokwa guys. Nag-lose ako ng weight, 10 pounds agad. Dati akong 185. Aminado po ako dyan. Overweight talaga ako guys. Nung na-lose ako na, so minus 10 pounds yun. So 185 naging 175 na lang ako guys. Tapos nag-check ako kagabi, nabawasan ako ng 5 pounds ulit. So 170 na lang. So ngayon, may reward to myself. Ayan. Kaso nga lang guys, dala ko ba yung toothbrush ko? Oh, buti na lang dala kong toothbrush ko guys. Buti na lang dala ko yung toothbrush ko. Very good asawa ko. Dinalan po niya ako ng mashed potato. Binilan niya ako. Oh, saya-saya ko guys. Promise. Yan. Tapos guys, dahil super busy na sa residence, gusto ko lagyan nito sa residence ng mga matatanda. Hindi ako masyado nakakainom ng tubig guys. So ang nangyari, ang sakit-sakit tuloy pag umiihi ako. Wala akong water intake. Dati dito guys, sa maghapon ko dun, ubos. Ngayon, may tira pa. Uminom pa ako niyan ha, bago ako mag-break guys. Diba?
Ito ang pinaka full meal ko after so many days. Thank you, Habibi. Shout out sa'yo. Kasama ko po siya ngayon, guys. Dito sa A&W. Yan, mukhang busy sila. Okay, ilang busy na rin kami, guys.
Sorry, sis.
It's okay, sister. Oh, let's eat, sister.
<laughs>
I think I need salt and pepper.
You want me to give?
Or good.
No, it's okay.
No, it's okay, sis. No problem.
ਹਾਏ ਸੀ ਤੇਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਪਰ ਸ਼ਹਿਰ ਤੇਰੇ ਚੋਂ ਮੁੜ ਗਏ ਆਂ। ਕੋਈ ਨਾ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਸਜਣਾ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜਾ।
Sis, I put peanut coconut butter. So guys, ayan. Syuba pa rin tayo, guys. I don't care. Oh, ba't nag, ano siya, nag-dim? Ah, ba't kaya siya, guys, nag-dim? Hindi ko alam ang problem niya, pero pasensya na kayo, guys, nag-dim siya. Hindi ako masyadong techie at hindi ako masyadong updated sa mga bagay-bagay sa iPhone. Maka-Android kasi ako, guys. Tapos bigla, nag-switch ako ng, oh shit, dami. Nag-switch ako, guys, sa ano, sa Apple. So natatabangan ako. Lagyan ko ng salt and pepper, guys. Look at how much. Good luck, my kidney. Pasensya na. Ayan, guys. So, I'm so happy today. So, thank you so much, Habibi, for my food. I really appreciate it. Hindi ko siya masyadong mapa-thank youhan kasi, guys, eh, nasa work mode po tayo. So, kapag nasa work, professional po kami dalawa. <laughs> Pero pag nasa bahay, guys, <laughs> bastusan kami dalawa. Joke lang po, guys. Ay, kumuha ka ng peanut butter, guys. Ayan. Ayan, lasa is good na. And then, guys, kahapon pala, nasa Tim Hortons ako. So, etong week pala to na, guys. Smiley Cookie week po namin, guys. So, yun po ay parang nagbebenta po ang Tim Hortons ng cookies na may smiley na drawing para sa mga foundation. So, I think etong ini-sponsoran namin this week is yung St. Stephen.
So, last, pumasok po ako ng 2 araw doon. Last day ko kahapon para sa Smiley Cookies. Di na ako guys nakapag video kasi actually nakapag-video nga ako guys para hindi siya ma-high quality. So bahala na guys kung ipopost ko pa yun. Yun, last day nga ng Smiley Cookie shift ko kahapon. And guys, hindi ako naka-uniform na blue. Kasi yung Smiley Cookie na shirt ko, nilaban ko siya. Yung unang araw ko na shift doon. Ano ba kahapon? Friday, Thursday. So, nung Thursday guys. After nung first shift ko doon, sa Smiley Cookie Day, nilaban ko siya Thursday night. Tapos guys, dahil double job tayo, nakalimutan ko pala siyang spin. So, nung umuwi ako after SBR guys, basa pa siya. Eh, 4 o'clock ang pasok ko. Hindi na siya umabot guys. So, ayun. Nakakasad naman kasi hindi na ako nakapag-video guys. Yun, hindi ko rin nakita yung mga smiley cookies. <laughs> Pero balitaan ko po kayo. Bibili po tayo ng smiley cookie. Pakita ko sa inyo. And I'm sure you know it already guys. Kasi marami na rin po mga vloggers at saka mga kababayan natin nag-work talaga sa Tim Hortons na parang pinopromote din nila yun, smiley cookies, diba? So, ganun ko lang siya guys kinakain. Dadaan ko siya sa may dun, sa pinaka-cave. Doon mangunguya yung mga chunk guys. Hindi na ako kumain. Heaven. For me, this is heaven today. Napakasarap guys. Hingi pa ako ng gravy. Wait lang guys.
Dear, I'm so happy. Thank you. I love you. You should bring me every day like this.
Ayan guys, diba? Ang siya ba ako? Pero gutom ako guys sa lagay na to. So, ang pasok namin gan 10 o'clock pa guys. So, dinagdagan ko siya ng gravy. Ayan. Mashed potato. Kaso mainit. Problema ko naman ngayon guys, mainit siya. Hindi ko kaya mainit. Sarap guys.
Sarap. Yun guys, so papabili na ako sa kanya every day. The best. Basta patatas talaga, love ko to. My cheat day. So kayo guys, ano ba mga experience nyo? Sino man sa inyo ang may braces before? Tulad din ba kayo sa akin na nahihirapan na kumain? At take note guys ha, sinabihan pala ako na mag-take ng pain reliever. Dito po, ang tawag dito sa amin na brand is Tylenol. Meron din pong Advil, pero nalaman ko po kasi sa sister-in-law ko na nurse na, at saka sa ibang nurse na rin nakatrabaho namin sa South Valley Residence is parang pangit siya para sa kidney, yung Advil. Kaya hindi na kami bumibili nun guys. Hindi po ako nag Tylenol. Hindi ako gumamit ng pain reliever. At ito pa guys, good news is, nung mga unang araw ko guys, hindi ko mabuka ng todo yung bibig ko. Ganyan, hindi ko ma-exaggerate yan guys. Kasi sobrang sakit ng sore ko. Ngayon kahit na may sore ako magkabilaan guys, nawa-widen ko na yung teeth ko. Tsaka medyo nagiging okay na yung pagsasalita ko guys. Heaven guys. Saya ko guys. Nakakain ako. Hindi, nagdagan ko lang. So, yung ito po guys is galing, binili po ng asawa ko sa may hospital. Doon po siya nagtatrabaho. So, timpla po yan ng pangmatanda kasi pinapakain nila doon mga elders din po. So, sila, trabaho niya, nagpapakain ng mga elders. Ako naman guys, nag-aalaga hands-on sa mga elders. Yun, gano'n. Parang caregiving. And then tomorrow guys, wala tayong pasok, whole day. So, magcho-chores tayo sa bahay. Ang dami ko pa guys, mga tupiin. Tapos magluluto. Dadaan pa kami guys sa grocery mamaya. Mag-iigib ng tubig. Kasi parehas ng sasakyan niya sa amin. So, pumasok din po si Cyrus, yung pangalawa ko guys na anak, sa work niya. So, hindi na rin namin mautusan. Alangan naman utusan pa namin kung kailan late na ng gabi. Uuwi naman kami, di ba? So, kami na lang. Tapos, bibili kami ng mga ingredients sa lulutuin ko bukas. Gusto ko sana maglugaw ako bukas, pero Gusto nila ng pansit. Asawa ko. Nakakita siya. Yan guys. Oh, ayun si Habibi ko. Habibi, thank you for my food. I love it. Say hi to my fans. Oh. <laughs> Killjoy si my love. Shy type. Ayan. Tapos guys, gumawa ako ng peanut butter. Gusto ko lang. So, balik natin is 6:32. 6:32. Yan. Nakapaglinis na. Sabi ko, ay, nilayasan niya ako. Ayun guys. Actually, dapat di ako kakain ng malagkit. Yun pala sabi sa akin. Ngayon ko lang naalala. Pero kinain ko pa rin. Toothbrush na lang ulit ako mamaya. Actually, dala ko yung rotating brush ko, guys. So, it's okay. So, yun guys. So, ngayon nakaka-speak na ako. Hindi na ako masyadong nako-conscious din sa smile ko. Masakit pa rin siya guys. Kasi may sore pa rin. Pero may pagbabago naman guys, diba? Yun guys. So mamaya labas namin 10 o'clock. So hanggang dito na lang po. Join nyo po ulit ako bukas kung makakapag-video po ako. And kwento-kwento na lang po tayo until next time. Sa mga sumusubaybay po sa aking channel, maraming salamat po. Thank you for watching. And sa mga hindi pa po nakasubscribe guys, pa-subscribe na lang din po para naman po eh ma-motivate pa po masyado si Mareng Sarah dito sa buhay-buhay po natin dito sa Canada guys. At balita ko pala sa inyo guys, di po natuloy ang aking bakasyon na request. So, ang iniisip na lang po namin is hindi po proper God's timing po. Baka kapag pinilit pa po namin, eh, may mangyari pa po sa amin masama. Tsaka, may papalapit po kaming audit. Baka yung isa din sa mga reason kung bakit hindi po ako na-approve. Ayun guys. So, thank you so much po. Thanks for watching and God bless you always. Ito po si Mareng Sarah sa ating Canada Life. Thank you. Love you.